Mga guys, so nandito tayo mas mga murang mga tambakan dito ng mga sapatos mga guys, no? Yan dito. So ang presyuhan dito mga guys. Ang price dito mga sapatos.
Sabi ko talaga, Nay. Sabi ko talaga sa kanya, nasa bahay naman tayo mga panahon. Kahit ako
Okay no? Alright, so mga guys, maganda nga po mga guys. So nandito na tayo sa area kung saan yung mga baclaran. Dito ang baclaran to mga guys, na nagawi lang dito sa mga L R T, no? Sa L R T station po dito sa mga sa mga iba't ibang mga sapatos, mga iba't ibang mga color win dito mga guys. So update natin. So update natin yung nakaraan to sa mga about na napakamura mga sapatos dito mga guys. So ibang mga sizes at mga iba't ibang color win dito mga sapatos mga guys. So napaka-solid pa mga sapatos dito. So paano itong kasample nito mga guys. Ang kinaganda nito mga guys, sa mga kadalasan dito mga presyuhan nito, babae at lalaki, isa ng presyuhan. So pangbata o yung mga parehas lang din. O, pares-pares lang din ang presyuhan dito mga guys. So ang presyo nito one eighty lang mga kinaganda dito sa mga yan. Paumpisa na mga guys, oh. Paumpisa na. So yan, about ng mga ito mga sapatos, so pambabae. So ang kinaganda dito one eighty lang. Sa light na ng ori mga guys. So pambabae o pang lalaki o pang bata o pang matanda, parehas lang ang presyohan dito. So one eighty lang ang presyohan sa lahat ng ano. So hindi na negotiable, fix na ang presyohan na yan. Oh, yan. So for example pa ito mga guys, so ito pang babae rin to, no.
Ayan, kinaganda rito sa mga ano, pambabae rin. So ang presyohan pa rin din to mga guys, one eighty pa rin. Ang one hundred percent dito mga guys. So, ang dami kang pagpipilian dito sa mga color win dito mga guys, napaka-solid to mga guys. So, about sa mga pambabae, panglalaki, may pang basketball tayo, mga running shoes. So, so mga ipapakita natin mamaya. So, uh, hawakan natin so mas maganda na pumasyal ka dito sa Baclaran mga guys. So, one hundred percent sa mga guys. So, for example to mga guys, so, ah, uh, ganda ng color win. So, dito pang basketball magkano? O, yun. So, yun, mali pala tayo mga guys. So, pang lalaki doon sa mga, so, doon doon, so, so one eighty. So, pang basketball, pang pang lalaki pala mga guys. Pang lalaki, pang pang bata, three fifty. three fifty. So, ganito pang basketball. So, dito tayo sa mga tumpulan tino mga guys to. Dito sa mga tumpulan na to, ito po yung tag three fifty sa mga Jordan one. So, maganda color win dito mga guys, no? So, about sa mga yung mga pang basketball. So, napaka-solid na talaga. Napaka dami, dami kang pagpipilian dito mga sa mga guys. Yan. Yun, dami pa to dun sa mga ano, about ng mga pang basketball number ano, Jordan one. So for example, ito, color win nito mga guys, so napaka-solid to. La, uh, light blue, oh. Solid din to mga guys, oh. Solid sa halagang three hundred fifty. So napakaganda ng mga pang basketball na to, mga pang forma. three fifty lang. Yan. three hundred fifty lang mga guys. Oh, ganda nito.
Magkano po dito?
three fifty. So may tahi na.
Magkano, boss?
three hundred fifty boss.
three hundred fifty.
So may tahi na siya. Ang kinaganda do, may tahi.
Oh, may tahi na, oh.
Hmm, may tahi kinaganda rito.
Ah, marami pa po kayong pagpipilian na kulay, oh.
So yung mga pam, yan, for example, yung kulay green, no? So yan, mga nabis ng kulay green.
Ito, ang ganda ng kulay.
Ganda ng color win dito mga guys, yung kulay green, no?
Jordan one.
Yan, kulay green. So mayroon ito sa pambabae nyo mga guys, sa mga pambabae ron. So one hundred eighty lang din ang karamihan doon sa mga babae, pambata o pangmatanda pa mga.
Bawat isa.
Oo. So yun, lalapit ka doon sa bandang area na ito mga guys. So napakagandang ano, ganda ng color win yun yung guys. Oh. Yan, yan, yan. Ito, ganda ng color win nito mga guys. Oh. Yan, for example, dami.
So, napakarami, Brad.
Ito ang ganda ng color ng Jordan one din another. Solid ang mga Jordan one dito mga guys. So ang presyuhan dito mas napakaganda.
Saan pa kayo, oh?
So sa makakalain mo na ganito lang ang presyo, napaka, na, akala mo napaka ano siya mga guys.
Tahi na, oh.
Solid, solid. So three hundred fifty ito. Mayroon naman tayo rito mga kulay green na color win to, mga solid ang color win nito mga guys.
Halagang three hundred fifty.
Ayan. Ayan ito. So hindi natin makita kung ano sizes nito, no. So iba't ibang mga size nito. So hindi natin makuha kung ano mga mga size nito.
Pagpasensya nyo, pagpasensya nyo na po mga kaganda
So mayroon naman tayo rito mga about naman sa mga ganitong ano, yung katulad din ng Jordan, solid ng Jordan one.
size kasi po mga plastic po siya.
So ito, ang ganda ng color black, yellow ang kombinasyon ng color win. Yan. Yan mga ganitong hugis ng coring. So mayroon naman tayo rito ng Jordan one. So napaka-solid din ito. Ang ganda rin tong color win nito mga guys. Oh. So Jordan, Jordan, no? Jordan one, so napaka-solid, three fifty lang.
Sa halagang three hundred fifty.
Ayan. Ayan.
Oh, three fifty. So dapat naman tayo rito sa mga ganitong color win dito. So hindi natin speak kung mag, uh, ano anong size naman nito. So ang kin oh, three fifty lahat ng mga pang ano pang oh, three fifty sa pang basketball, pang basketball na ano.
Gusto ni Vlog, three fifty.
Yan. Oh, katulad nito, oh, pambata. So mga ten years old siguro, mga ten years old, so maganda rin to. Yan. three fifty solid ng mga Jordan one dito mga guys, napaka-solid. So ito magandang color win naman to, yung combination to. Jordan one pa rin, solid pa rin, no. Siyempre pag Jordan one, siyempre kilala natin yan si Michael Jordan. Oh, one hundred percent. Yan. Okay, sa mga ganitong color na dami, sige, pili-pili lang po.
Channel natin, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo po sa aming YouTube channel, Tony Vlogs.
So, yun mga guys. Yan, dito naman tayo sa mga about sa mga sandals, so, ah, sa mga so pambata doon sa mga iba mang color win. So three one hundred eighty sa mga yon. Yan, so one hundred eighty sa mga sizes no.
one eighty lang sa pambata.
one eighty ano. Matanda yun, oh, pambabae na to, one eighty lang. Yan, one eighty. Dito naman tayo sa one eighty. So pambabae, pang ano, bata, no. So kahit mga matanda dito mayroon one eighty rin din mga guys. one eighty mga presyohan dito yan, mga ito. So iba't ibang mga sizes dito mga guys, mga. Okay, ito, ito. Ito. Ito mayroon naman dito na tag one hundred eighty rin pa rin mga guys yan. Yan. So dami rito mga guys, oh. Dami pagpipilian. Yan. Lakay. Ayun, oh, ito. Sticker, mayroon ka pa? Yan, dito tayo sa mga about sa pangbata naman to, no? Ito mga pangbata dito, mayroon din tayo sa mga, yun, napaka-solid din. Solid dito mga pangbata rito mga so, yan. Ayan, pangbata rito. Mayroon tayo mga, ito, ang ganda ng color nito mga guys, oh. So one hundred eighty lang din, no? Ganda mga guys, oh, one hundred eighty. Yung mga running shoes naman to mga guys, oh. Pang ganda na itong pang running shoes. Napakagani ito. Yung mga ganitong sizes ng mga relo. Ah, relo. Sa mga sapatos. So one hundred eighty lang. one hundred eighty lang po mga guys. So mayroon naman tayo dito pang babae ito mga guys. Oh. Ah, fashion. So wala pa ba sa ba? Fashion. So pang babae rin. So ang ganda ng colorway nito mga guys. Oh. one hundred eighty rin. Ayan mga ganito. one hundred eighty ito mga gandang colorway nito. Ayan. Ito mga ito. Hmm. Ayan dito sa mga So mga sapatos to mga ganito. Yan, Adidas. So one eighty pa rin yung mga ganito. So mga about mga sandals. So mga sandals natin, mga magkano naman sandals yan?
one fifty, one twenty.
Uh, one fifty sa mga size na malalaki, no? So mga matanda, one eighty. So mayroon na one fifty naman to mga guys, yung pangbata, no? So maganda naman to. Oh, one fifty lang to mga guys, yung mga ganito, mga ori ng mga ano to, sandals sa mga pangbata to mga guys. one eighty, ah, one fifty lang sa mga pangbata. So mga medyo matanda mga guys, so one fifty. So mayroon tayo rito, oh. Ganda rito nga. Yan. Yan, pambata, pambabae. Dito solid din, one fifty lang presyohan dito. Sandals na natin ito mga so. Eh, sandals ito, one fifty. one fifty rin mga guys, yung mga sandals, mga bad mga sandals, one fifty rin mga presyohan dyan.
Yan ko, size forty yan.
So ayan, pangbata mga guys. Oh. Bata, one fifty lang din to. Ah, one eighty. Mga ganitong ori na mga pambata. Yan, pambata to mga one eighty lang. Meron tayo dito. May pangbata rin tayo. Ang presyo nito, one eighty na mga presyohan dito mga guys. Sa bat mga sizes. Yun, mga ano ng pambata. Yan. Hindi natin explain kung magkano ang mga price, ah, mga magkano ang size pa rin mga. Kaya mayroon tayo one eighty. Ayan. Wala nang hangin. So meron naman tayo mga boots dito sa pang babae ito mga guys. Ibang pagkaganda rito. So ang presyo dito, uh, one eighty rin di mga guys. Oh. So mga pambabae, mga naghahanap kayo ng mga ganitong color win o so ganitong size o ganitong pormahan ng mga sapatos mga guys. Yung mga boots pambabae. So one hundred eighty lang din mga guys.
So, so maraming mga color win dito mapagpipilian to sa mga ganitong ori ng mga sapatos mga guys. Ayan, meron tayong ganito. Ito, ganda rin color win nito mga guys. Oh. Sa pambabae, panlalaki, pwede. So ang presyo nito one eighty lang din mga presyo. So iba't ibang mga ano rito. Yan, mayroon naman tayo rito sa mga about ng mga, so one eighty pa rin kadalasan ito mga sapatos mga guys, so one eighty. So iba't ibang mga color win, dami kang pagpipilian talaga, solid solid dito pag uh, pumasyal kayo rito mga guys, napaka-solid mga sa, mga sapatos dito. Yan, mayroon na siya mga ano, mga brief, mga boxer, mayroon sila rito. Yan. So mayroon tayong Puma rito, oh. Ganda ng Puma nito. one hundred eighty lang din, oh. So one hundred eighty. So mayroon naman ganitong color win naman guys, oh. So tila to mga guys, mga tila. Yan. Pambabae. Converse. So mayroon din bang pambabae Converse nito mga guys, oh. Napaka-solid. Ganda ng color nito. Yan. So one eighty lang. Yan. Ang size ng color niya. Yan. one eighty pa rin ito mga guys, mga iba't ibang hugis at mga iba't ibang mga ano to, mga iba-ibang style to mga guys. So one eighty lang. two eighty. Ang ganda oh.
Yan. Pambabae ito, no? one eighty pa rin ito mga guys. one eighty. Yan po. Yan po yung tindera. Ayan, sa mga about ng mga paninda rito. Daming yung pagpipilian dito.
Pasadaan ko rito sa gilid.
Ha?
Pasadaan ko yung para maano din, no? Yung mga nakasabit-sabit na ano, para para may tagdag.
Oo.
Ma'am, thank you po dyan. Salamat na marami.
So, meron naman tayo. Ako lang. Sa mga about ng mga paninda rito, mga sapatos mga guys. Ayan. Dito yung mga sapatos, iba't ibang mga color rin. So, mga price dito. So, depende sa pang, ano, pang basketball, mayroon siya. three fifty. Ito mga about mga pang basketball mga guys. Ang presyo dito mga three fifty lang. So, iba't ibang mga color rin dito mga guys, mga sapatos na yun. three fifty lang yan. So, mga ano, color win, no? Pang basketball mga guys. three hundred fifty lang mga guys, mga ganitong oras. Ayan, three fifty lang. Ganda no. Ito, ganda ng sizes na. Galing galing color win nito. three fifty lang. Ayan, dami kang pagpipilian dito mga guys. Ayan. Okay, salamat. So, meron siya mga sandals din dito mga guys. Sandals one fifty, mga sandals yan, one fifty.
So mga bag din, mga sapatos mo, one eighty po, mga bargain lang daw, bargain. Sa Baclaran, sa mga about sa mga ano, mga pambata, no, pang so mga matanda ganun din, one eighty lang din. So mga ah, to, ito, ay ito mga ganito. two hundred, ah, two hundred. So iba-iba rin mga ano para mga ay, madakot.
Pumunta dito yung mga
Oh, dito lang sa karam, ah, dito lang sa ano, Baclaran to mga ito. So mga ito, pwede siyang pang dalawang daan, no, ang presyo ng mga ano, so mga pang uh, matanda, no, two hundred. So mayroon naman sa pangbata rito, may mga presyohan din sa mga pangbata. Ah, ito pa sa pangbata, one eighty ang presyohan dito mga. Ayan. Mayroon ito mga presyohan dito mga. Ano po? So ito mga pambabae rito mga guys. Ang ganda ng color rin nito mga guys. Oh. Ayan. one eighty pa rin to. Ito ano pa? Ito ano pa? Ay, sorry, sorry. Sorry po, sorry. Chat.
Teacher, kumusta?
Oh, basta so yun mga dito mga guys. So mayroon tayo ng pang ganda ng color rin nito mga guys. So pambabae rin to mga guys. Oh. Pambabae, oh. Ganda ng color nito. Oh. So halaga na ng may one hundred eighty ka, may sapatos ka na sa mga ganitong mga brand new siya. Mga brand new talaga. Yan dito. So mga about so pang pangbata one eighty siya. So hindi sila magpare-pares naman sa mga about sa mga ibang sizes ng mga sapatos mga.
Naka-open ba yan?
Ha?
Naka-open.
Hmm. But oh, <laughs> continue tayo sa sa kaya ba titingnan natin sa mga about ito pamlalaki naman to. Yan mga ganito mga siya mga put.
Post namin to sa Facebook namin.
Oh, yan. Okay, sa mga ganitong about ng mga ayan, sa mga ganitong ori ng uh, sapatos mga.
Salamat, salamat yan.
So ito mga yun sa mga guys.
Sa akin, dalawa-dala ko. Facebook, saka
Ito mga ano, sa mga itong about ng mga saan sa mga
TikTok, Instagram.
do sa mga sapatos sa mga sa napakadami nito.
Dala, dala-dala ko na lahat.
So ang price nito dalawang daan sa dalawang daan lang naman to mga guys. Oh. Yung dalawang daan din to mga ito. Sa mga size nito mga uh, sa mga sapatos na to. Hmm, ganda.
Si Idol, nasaan si Idol?
Nandun sa baba. So ayan mga ganito mga ano, dalawang daan din sa mga ganitong sizes ng mga pangmatanda o sa pang mga panglalaki. Ganda ng color rin nito mga guys. Ganun na pang presyohan din. Ganda ng color.
Sa post ko yan.
So mga ito mga ganito na to. So pinapackage pa. So ganda ng color rin nito mga guys. Oh.
Yan, ah, ano lang,
So ito pang basketball. Ito pang babae color rin, no? Pang babae siya. Unisex, pwede pang lalaki pang babae ito mga guys. Oh. So ang size, uh, ang price nito three fifty. Ang presyo naman tuloy ito.
So, ang size nito, eight and a half mga guys. Yan, eight and a half mga guys, mga ganitong sizes, mga ori ng mga relo, pang basketball, pang pormahan, pwede na to siya.
Okay lang kayo sa inyo, sir?
So may mga rubber shoes na, mga rubber, mga rubber nito mga.
Vlog kayo? Okay lang? Baka may shoutout po kayo.
Yan. Sa yan, so sa Marawi, sa mga
Oh, shoutout po sa ano, dito lang po, bumibili kayo, Baclaran lang.
Shoutout. Baclaran. O, shoutout yan guys sa inyo.
oh, sa mga mayroon naman tayo dito sa mga about ng mga ano.
O, mura lang daw dito sa Baclaran.
Ito mga ganito, two hundred dito.
Bili.
two hundred. two hundred.
Ano, basit po.
Ayan, sa pangis mga about na.
Basil.
Dito lang sa Baclaran to mga sa mga update.
Basil guys dito. Ito yung mga ano nila, paninda nila dito.
Ayan. Ayan, sa mga about ng mga iba-ibang mga color rin dito, madami yung
Bargain lang dito, bargain.
Punta guys sa mga nangangailangan ng sapatos guys.
pagpipilian sizes din dito mga dito sa mga Baclaran to mga.
Tama po na sila dito.
Ayan.
one eighty lang.
Ayan.
Ako mga nasa one po, ano pa lang, one thousand four hundred.
Ayan, parang. Ayan. Ito pa. Ito pa pa mga ito pa. Ayan to. So one eighty ito sa mga itong sizes na pang babae ito mga guys.
Hindi. Sa, sa YouTube.
Ayan.
Sa Facebook ko, one point eight.
Ayan. Okay, dyan. Okay. Okay, sa mga ano, about ng mga dami-dami dito ng pagpipilian to. So, ang area dito mga guys, sa mga about ng mga ano, itong area. Sa L R T po ito mga sa L R T no, sa station. So madali lang hanapin ito mga guys, sa mga ganito mga. So, ang dami pagpipilian doon. Eh, meron naman tayo sa mga about na mga ano po rito, sa mga iba't ibang mga paninda po rito. Ano, mga sandals, mga okay. Ayan.